ay yung Article 300 ng Labor Code na sinasabi dyan, kapag nag-resign, eh, ito yung grounds. Wala namang binabanggit na may bayad na separation pay. Kasi kung titingnan mo sa Labor Code, ang meron lang separation pay kapag umalis yung empleyado ay yung nakalagay doon sa Article 298 ng Labor Code. Ito yung kapag ka na terminate due to installation. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking YouTube channel. And ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa separation pay ng mga empleyado matagal na sa serbisyo. Ito yung tungkol doon sa tanong natin subscriber <clears throat> or actually comment niya, no, na yung mga empleyado doon na dapat tumagal eh merong separation pay kahit na ito nag-resign, ano? Especially example niya, 5 to 20 years in service. Anyway, bago natin i-discuss yan, shout out muna natin ang ating mga subscribers, sa ating mga followers. Lagyan natin dito. <clears throat> Alright, okay, yung sinasabi ng ating subscriber na <clears throat> sana daw pag nag-resign ng isang empleyado, kung siya ay tumagal sa serbisyo, mayroong separation pay, no? Kasi nag-comment siya doon sa ating video, nagsasabing walang separation pay kapag nag-resign. Now, ang binabanggit natin lagi sa channel natin dito na tayo sharing of information lang, no? So in this particular case, legal information na sinishare natin, we cannot actually, <clears throat> there's nothing actually we can do on the wisdom of the law because yun na nga, sabi natin, as good citizens of this country, we will follow the law.
Ang batas ngayon na pag-uusapan natin ay yung Article 300 ng Labor Code na sinasabi dyan, kapag nag-resign, eh, ito yung grounds. Wala namang binabanggit na may bayad na separation pay. Kasi kung titingnan mo sa Labor Code, ang meron lang separation pay kapag umalis yung empleyado ay yung nakalagay doon sa Article 298 ng Labor Code. Ito yung kapag ka na terminate due to installation of labor saving device, due to redundancy, due to retrenchment or closure of the business or any part thereof, yung tinatawag na partial closure, basta hindi lang due to severe financial losses. Kasi kung severe financial losses, sa kaso ng North Davao Mining versus Nlrc at Reyes versus Nlrc, meron pa nga Jaka Food, no? Walang payment of separation pay kasi ang sabi ng Supreme Court dyan, eh, you cannot extract blood from a dry stone. Another provision sa Labor Code na merong separation pay ay yung Article 299. Ito yung termination on the ground of disease. So, yun lang naman ang mga provision sa Labor Code na kung saan kapag na-terminate, merong bayad na separation pay. There are all others situation na kapag may kaso na sa Nlrc, but that will be a different case, no? Now, dito, ang sinasabi ng ating subscriber is not really within our ika nga control, no, as citizens of this country, insofar as we intend to follow the law, no? But if we intend to amend the law, then we have to ask Congress to do it. Kasi pagdating sa batas natin dito sa Pilipinas, no, ang una mo dapat gawin diyan is sundin kung ano nasa batas. Okay? Ngayon, kasi ang duty natin bilang citizens of this country, di ba, is to follow the law. Ang Supreme Court naman may power yan to interpret and apply the law. Kung yun ang nakalagay sa batas, yun lang naman ang gagawin ng Supreme Court. Eh, lalo na kaming mga abogado na under tayo sa jurisdiction ng Supreme Court. And so far as yung conduct ng abogado, yung nagre-regulate niyan yung ating Supreme Court. Di, kung Supreme Court nga, eh, hindi binabali yung batas, then how much more tayo mga lawyers. But then again, let's go to the third thing na pwedeng gawin ng isang mamamayan ng Pilipinas, which is to ask Congress to change the law, no? So, ngayon, panibagong branch of government tayo dito sa legislative na. Kasi nga naman, ang batas talaga, ginawa yan ng ating legislative branch of the government. Di ba? Three branches ng ating government. Meron tayong executive, meron tayong legislative, and meron tayong judiciary. Kami mga abogado, napapailalim kami, ika nga, sa regulation ng judiciary. So, lahat tayo sumusunod lamang sa kung ano nakalagay sa batas. Ang Congress ang nagpapasa ng batas. Sila yung nag-enact ng law. No, trabaho nila yan. Ngayon, kung meron tayong hindi nagustuhan sa batas at gusto nating ipabago yan, then pupunta tayo sa Kongreso. May mga subscribers tayo and followers dito na sumusunod din kay Idol Raffy Tulfo, no? So ngayon, si Idol Raffy, alam naman natin na member na siya ng legislative, senador na si Idol Raffy. So, kung gusto ninyong baguhin yung batas, kay Idol Raffy kayo lumapit at ipabago ang batas na yan. And I noticed na marami sa inyo matagal na rin follower ni Idol Raffy. Ang tanong ko lang, nailapit na ba ninyo yan kay Idol Raffy para ipabago ang batas na yan or ang batas na gusto niyo ipabago sa kanya? No? Eh matatapos na rin yata yung term ni Idol Raffy. So bilis-bilisan na ninyo, no? Kayong mga sumusunod sa kanya, yun ang dapat ninyong gawin. Kasi siya nasa posisyon para baguhin ang batas. Kaming mga abogado, nasa posisyon para sundin lamang kung ano ang nakalagay sa batas at ano ang interpretation at application na ginawa ng Supreme Court tungkol dyan. No? While we can give opinion kung ano yung tungkol dun sa batas, our opinion won't matter talaga sa iba. No? Hindi naman mag-matter yan sa Congress, hindi naman mag-matter yan sa Supreme Court dahil may sarili din naman silang sinusunod na opinion. Now, yung opinion natin dito, pag pinagsama-sama din naman natin yan, it can give weight, no? Na kapag halimbawa narinig naman yan ng Senado, narinig naman yan ng Kongreso, then most probably that can give them compulsion or reason also to amend the law, no? So again, yung ating Kongreso gumagawa ng batas, sumususog o nag-a-amend ng batas o nagbabago ng batas, sila yan. Ang Supreme Court naman, nag-i-interpret, nag-a-apply ng batas, at ang ating executive ang nag-i-enforce ng batas. Okay? So that's why you have mga police, mga nasa quasi-judicial ng ganyan. Ano sila yung mga nag-i-enforce ng batas na ganyan. Ano? So, doon sa nag-comment, well, I understand kung saan ka nang gagaling. Naka 20 years ka nga naman in service. Tapos, nag-resign ka, wala ka man lang nakukuha, no? Pero alam mo, sa totoo lang, may mga marami sa mga kumpanya natin, no, na mababait, no? Kasi Mga yan gumagawa ng policy ng sistema na nire-recognize ang tagal sa serbisyo ng mga empleyado, no? Ako, naging empleyado rin and I've seen a lot of company policies na nagbibigay ng sort of early retirement benefit sa mga empleyadong naka minimum 5 years in service, 10 years in service, lalo na yan 20 years in service. Ito yung mga tipong kahit nag-resign ka, pwede kang mabigyan ng pabaon, ika nga, in the form of early retirement benefit. Maraming kumpanya ang gumagawa niyan. So, very unfortunate na lang kung meron kang kumpanya na hindi direct na recognize yan. But then again, kung napaka-legalistic, napaka-technical ng kumpanya mo, wala ka talaga magagawa. Kasi resignation under Article 300 ng Labor Code, hindi nagbibigay ng separation pay sa mga empleyado nag-resign, irrespective kung gaano ka katagal sa serbisyo. Ngayon, kung ikaw, tumagal ka na dyan, 20 years, antayin mo na lang siguro na mag-retire ka until 60. Now, in that sense, meron ka ngayong retirement benefit under sa Article 302 of the Labor Code, no? So, kung 20 years old ka halimbawa, naka 20 years ka na, 20 years old ka na nagsimula, di 40 ka na ngayon. No, kung 50, kung 30 ka nagsimula dyan, naka 20 ka na, 50 ka na, 10 years na lang bubunuin mo, magre-retire ka na under the law, di ba? So, tsatsagain mo na lang yun. Okay? Pero kung talagang walang-wala, wala ka nang magawa, 20 years, gusto mo na talagang mag-resign, then that is the law. Now, the law, there's nothing we can do with it except to follow the law. Now, we can lobby, we can voice our opinion, we can express our sentiments, and I hope na marinig ng Congress yan and Congress will amend the law, no? Hopefully. Yun ang ating point dyan, ano? Now, yung mga channels like us, siyempre, ang opinion natin eh 1 in 150 million people lang naman dito sa Pilipinas, no? Isa lang naman tayo doon. So, ang opinion natin normally won't matter sa mga decision makers natin until na ito ay magiging isang collective opinion na merong substance at merong force na maaaring mag-cause ng action sa ating mga sa ating legislatura or yung ating legislature, no, na sila lang naman ang merong power to amend the law. So guys, again, if there's anything you want to clarify on what I discussed, then comment them in the comment box below. And then of course, thank you for watching this video. And if you find this helpful, please share this video to your friends or to whoever you think may benefit from the information I just shared. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos.